Magandang araw mga kapuso, ito po ang mga ganap na dapat po natin abangan mamaya dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Napawalang sala na nga po ang ating bida na si Lilet Matias dito sa pagdidiin ni Evelyn sa kanya na siya nga ang pumatay kay Attorney Meredith Simmons. Ngunit hanggang ngayon hindi pa rin naniniwala sa ira na walang kasalanan ang kanyang half-sister. Pinuntahan agad ni Lilet ang puntod ng kanilang ina na si Meredith Simmons at umiiyak ito na nakipag-usap sa kanya. Samantala, pinuntahan naman ni Inno si Lilet at sinabi na wala siyang kasalanan. May dugo nga daw ang kanyang damit, ngunit talsik daw iyon dahil gusto daw nga sana niyang iligtas si Meredith. Maniniwala na naman kaya si Lilet dito mga kapuso sa alibay ni Inno? Samantala, kinuha nga ni Inno si Evelyn at sinabi nga niya dito na sabihin niya kay Lilet kung sino nga ba ang nagdiin sa kanya para makulong ito. Tumawag si Inno kay Lilet at sinabi nga niya na, na nasa kamay niya itong si Evelyn at sumisigaw nga si Evelyn na humihingi ng saklolo. Nahanap na nga ng mga pulis kung saan nagtatago si Inno mga kapuso at agad nga nilang pinuntahan ito kasama ang kanyang mga magulang. Lalong madidiin ang kaso ni Inno dahil sa kanyang ginagawa at lalo na rin dito sa pahayag ng kanyang ex-girlfriend na totoo siyang rapist at mamamatay tao. Mga kapuso, sino nga kaya talaga ang pumatay kay Attorney Meredith Simmons at sino kaya ang nag-utos kay Evelyn na idiin itong si Lilet Matias? Malalaman po natin lahat yan. Abangan lang po natin at subaybayan ang Lilet Matias Attorney at Law. Maraming salamat po. Bye-bye.